Diyan daw, te.
Nasaan? Yan guys, ito mga bear, oh. Ang mga bear. Bear yan, mga usa. Ang dami nila, oh. Hindi pa sa dulo, oh. Hindi kaya sa kabila. Sa next view, wala. Ah, wala dito. Nandito sila, oh. Guys, oh. Yun. <laughs> Ang laki. Ang laki. Ang laki, oh. Oh guys, ano yan? Usa yan. Usa. Yan pa, oh, yan pa, oh. Yun, nasa dulo, ang dami, guys. Yun.